Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ito po si Christine. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi. Kung saan mang sulok kayo naroroon ngayon, may our God bless, guide, and protect us all, mga kapatid. So, sa araw na ito, ang isi-share ko sa inyo is all about kung paano mo nga ba malalaman kung ang isang tao ay isang scammer, isang manggagamit, o totoong nagmamahal sa iyo ng walang kapalit, kapatid. So, yan po yung topic natin ngayon. So, disclaimer lang po, ako po ay hindi expert sa pag-ibig, okay? So, ang aking pong video na ito ay isi-share sa inyo base lamang po sa aking karanasan, base sa aking nakikita, base sa aking obserbasyon, ika nga, at base lamang po sa aking opinion, okay? Mga kapatid, nagkaintindihan tayo. So, kung natapos mo ang video na ito, paki-comment down below sa inyong opinion. Naway inyong mapanood ito ng till the end kasi may matutunan at matutunan kayo, lalong-lalo na sa mga nag-click dyan dahil gusto maghanap ng forever online, okay? Gusto maghanap ng forever online, yan po. Dahil ngayon, it's very hard na maghanap talaga ng partner. O di kaya kung may jowa ka online. Ito para talaga to sa'yo, okay? Parang para talaga to sa'yo. Alam mo kung bakit? Kasi sa tatlong yan, may maano ka, may matutunan ka talaga sa akin. Alam niyo kung bakit? Alam niyo kung bakit? Kasi, ngayon, mostly sa atin, ang inaano natin talaga ay base sa nararamdaman natin, okay? Kahit sa internet, base na lang sa nararamdaman natin, hindi natin minsan pinag-aaralan kung ano nga ba yung tama at mali. Tamang tao at maling tao. Hindi natin napag-aralan kasi umiiral na yung kilig, umiiral na yung, alam mo yung napapaniwala ka na niya sa mga sinasabi niya, pero hindi mo pa talaga na nalalaman kung totoo talaga yan. Basta ka na lang naniwala sa sinabi niya kasi pinakilig ka na ng bongga. Kaya ang video na ito ay para sa'yo, para sa kanya, para sa kaibigan mo, at para sa akin. <laughs> So, ayan po. Let's talk about scammer. Scammer. Alam nyo ba ang scammer? Alam nyo? Alam nyo kung mag-message yung scammer na yan? Naku, napaka-sweet! Naku, napaka-sweet. As in, sweet talaga. Hindi mo talaga maano yan kasi kung mag-message yan, Ano mo yung ano, yung mga text for girlfriend, text for boyfriend sa ano, sa Google. Mga ganun kung mag-message sila, nakakabuhay ng patay na puso, nakakabuhay ng patay na damdamin, nakakabuhay ng basta lahat na lang nabubuhay pag nagmi-message sila. Ganon. Ganon ang mga scammer, kapatid. Oo, tapos, ang scammer, mangako yan sa'yo kahit one day, 2 days, 3 days. Mangako yan sa iyo na pag ako sagutin mo, lalo na yung mga foreigner. Nako, pag ako sagutin mo, alam mo, ganito ganyan, paggawa tayo ng bahay, magnenegosyo tayo, gusto ko nang may asawa na nasa bahay lang, nakaano lang, tapos may negosyo, ako na bahala sa negosyo, tapos nasa bahay ka lang, mag-asikaso, magbahay tayo ng malaki, mga ganun kalaki, yung parang imposibleng ganun kalaki talaga na bahay, tapos may kotse tayong gano'n, mga ganun yung mga impossible ano na talaga, oh. Mga ano sila, mga sinasabing gano'n, lalo na sa mga foreigner. Okay? So, ayan, mostly naman talaga sa nagki-click dito ay naghahanap online, foreigner, ganun. Meron din naman sa mga Pinay-Pinay, pero hindi naman nag-aano, hindi naman nangangako ng ganyan. So, sa mga foreigner ito, okay? Example natin sa mga foreigner na ano, scammer. And also, sila ay hindi nakikipag-video call. Okay? Ikaw, may karelasyon ka dyan. Nakikipag-video call sa'yo? Nakikipag-video call ba sa'yo? Nakikipag-video call sa'yo? May pag-asa ka dyan. <laughs> Kung hindi nakikipag-video call, kapatid, hiwalayan mo na. Huwag mo nang tagalin. Alam mo kung bakit? Walang patutunguhan yung relasyon nyo kung hindi nakikipag-video call sa'yo. Alam mo kung bakit? Ulit-ulit talaga kung bakit. Kasi, wala yan. Scammer yan. Kung hindi yan scammer, wala yung balak sa'yo. Kaya kung ako sa'yo, hiwalayan mo na. I-block mo na. Ngayon na. Huwag mo nang patagalin. Maraming lalaki dyan. Maraming babae dyan. Oo. Hindi lang yan nag-iisa. Ako, hindi ka maubusan. Online, maubusan ka. Merong Facebook, merong kung ano-anong dating site, ganito, ganyan. Di ba? Hello, hello. Maraming ganyan. So, hindi po yan na ano, hindi po yan na, alam mo yun, hindi ka talaga mawawalan. Okay? So, kailangan mo talaga maging mautak. Okay? Hindi dahil sa kinilig ka, dahil napamahal mo na siya sa'yo, ay talagang magpatuloy ka na lang, okay? Patuloy kang intindihin mo siya sa mga sinasabi niyang mga imposible. Maraming alibay yung mga yan na hindi makikipag-video call sa'yo. Sobra. Like for example, yung foreigner. Sabihin niyan, Kasi sundalo ako, nandito ako sa Iraq, nandito sa gera, nandito ako sa bundok, nandito ako sa ano, walang internet, pasensya ka na ha. Matagal ako hindi nakapag-message sa'yo, matagal, oh, hindi yan, nagme-message lang yan, nagbo-voice call. Tapos nagsisend lang yan ng video sa'yo. Tapos ikaw naman, kilig na kilig kasi nagsisend ng video sa akin. Diyos ko, nandun lang pala siya sa ano, nandun sa barracks, nandun sa ano, na may gera pala doon, magito ganyan. Tapos, merong ganyan. Merong ganyan talaga, kapatid. So, be wise, okay? Huwag basta-basta maniniwala. Oo. Tapos, meron din naman magsasabi na negosyante siya. Tapos, mga ilang buwan o kaya ilang araw, sasabihin na magpupunta ako ng ano ngayon, pupunta ako ng saang lugar yung ano, saang lugar. Tapos, na ano ako, na-snatch ako, nabugbog ako, kinuha lahat, wala akong ano, baka naman pwedeng padalhan mo akong pera. <laughs> Ganon. May mga ganon talaga. Magpapaawa sila kasi nabugbog sila. Kasi nandito ako sa police station kasi wala na yung mga gamit ko, wala na yung mga pera ko. Nagtransact kasi ako na ganito, ganun kahalaga, na-detect siguro. Ganito, ganyan, mga ganyan sila. Tapos nagpadala ka ng pera. Oh. Ang scammer talaga, guys. Hindi pa kayo na gano'n, hindi magpapadala ka talaga ng pera sa kanila kasi nagpapaawa effect sila. Okay, nagpapaawa effect sila, mga kapatid. Para makapagpadala, makahutot sila ng pera sa'yo, makapagpadala ka ng pera sa'yo. Oo. Na kay ano, kaya ikaw, be wise enough, okay? Huwag na huwag kang magpapadala ng pera sa online. Kasi hindi mo alam na scam ka na pala. Yung iba pa nga, paulit-ulit na ano, kahit paulit-ulit na nagpadala, hindi pa rin nadala eh. Oo, paulit-ulit na nga eh. Hindi pa rin nadala, nagpadala pa rin. Meron talaga, sa Tulfo, di ba? Kahit sa Tulfo, meron mga kapatid, meron. Kunwari, ano, example lang, sa Pilipinas, ang dami sa Tulfo ako nakikita din. Kasi, alam mo yun yung picture lang sinisend, video lang sinisend, hindi nila alam sa kaibigan pala yun, sa anak pala yun, sa kung kanino yung ano, picture. Naniwala lang din naman sila kung kaninong video yun, nagpapadala sila, nagpapadala ng pera. Merong ganun. Pag yung mga Pinay, mga Pinoy, mga ganong style. So, meron din namang iba na kahit kapwa mo ano eh, di ba? Nang scam sila, kunwari, mga ibang lahi sila. Tapos ano, may mga ibang lahi din na sinasabi sa inyo na, alam niyo, example na, ano, napaibig ka na nila, napaano ka na ilang mga buwan, ganito, ganyan, napaibig ka na nila, napaano ka na nila, tapos sasabihin nila sa'yo, Nagpapadala ako sa iyo. Susunod na ako, papadala ko muna sa iyo yung pera kasi papagawa tayo ng bahay. Tapos, magpapadala ako ng mamahaling gamit sa iyo, may papadala ako sa iyo, surprise, ganyan. May pa-surprise, surprise pa sila. Minsan hindi sasabihin, sasabihin lang surprise. Surprise! May pinadala ko sa iyo. Tapos magbibigay ka ng ano mo, magpapadala nga siya, di ba? May papadala ko sa'yo surprise, wedding ring natin, ganito, ganyan. Marami silang mga alibay, mga kapatid. Tapos sabihin ganon. Tapos ikaw, magpapadala ka naman ng details mo, padala ka ng details mo kasi nga may papadala sa'yo. At the end of the day, wala naman pala, kapatid. Oo, wala. Alam mo kung anong meron. Pag ano na, kunwari, mga ilang araw, sasabihin nila sa'yo, hello, may tatawag sa'yong Bureau of Customs, kunwari, ano, sasabihin na, hala, na ano, na-hold dito yung ano mo, yung package dito para sa'yo kasi may lamang gold, may lamang mamahalin, may lamang pera, kung ano-anong pera pa yung sinasabi nila, tapos ikaw magbabayad ka ng libo-libo, 100,000 kasi milyon-milyon yung halaga. Huwag mo nang gawin yan, kapatid, kasi kinakawawa mo na lang yung sarili mo kung ganyan. Alam mo, sa pagmamahal, hindi mo talaga kailangan gumastos. Oo. Kapatid, gising ka. Pagka ganyan, mga ganyang style, huwag mo na anuhin, kapatid. Oo, huwag na. Kasi scammer yan. Scammer yan. Kaya paano, gagawin lang nila yan pag na ano, pag alam nila, pag nafe-feel nila, yung mga, alam mga bagay na maglalabas ka na ng pera, ano, mafe-feel nila yan na pag mahal ka na, mahal mo na sila, pag ano mo yung ano, yun na sila ano, aandar ng mga ganong style. Yung mga style na nagpapaawa ipit para ano, makapaglabas ka ng malalaking pera. So, yan po ang ating ano, scammer. So, ang haba, no? Ang haba ng ano, explanation ko sa scammer. So, ano naman sa manggagamit, kapatid? Alam mo, malalaman mo isang tao kung manggagamit, alam mo kung ano. Merong dalawang klase manggagamit, kapatid. Merong manggagamit na stick to one sa'yo, stick sa'yo. Hanggat may mga hot-hot siya sa'yo, magsistick sa'yo. Minsan naabot pa ng years, years, years. Oo. Bago yan kakawala sa'yo. Meron ka bang ano? Meron ka bang ex? Ex. Example natin, ex mo. May naging ex ka ba na gumastos ka? Pero at the end, hiniwalayan ka, pinagpalit ka sa iba. Ang tawag doon, manggagamit.
Pagka ano, wala na silang mahutot sa'yo, ang dami na nilang rason para iwan ka. Okay? Ang dami na nilang rason kung bakit iiwan ka nila. Ganun, kapatid. So, sa manggagamit naman, i-explain ko sa inyo, example ko sa inyo, like for example, magjowa, ako, kunwari ang magagamit. Example ko lang yan ha. So, hindi ko na po sinasabi na lahat-lahat. Sinasabi ko pa ganito, wala naman talaga akong sakit, pero sinasabihin ko sa jowa ko, ano kasi, may sakit kasi ako sa puso, kailangan ko ng mabili ng gamot, wala akong maipano, wala akong pera, wala akong trabaho, tapos kung may trabaho man ako, kulang lang yung trabaho ko para pambili. Tapos, ano, pwede ba nga akong ludan? <laughs> Pwede mo ba akong ludan? Oo. Tapos, pwede mo bang, ano, kasi wala na akong makain dito, kawawa naman ako, paiyak-iyak pa talaga yan. Kasi jowa mo na nga, di ba? I-share na siya, alam mo, wala na nga akong pagkain dito, pero paawa effect yun sila para magbigay ka. Oh, ano, paiyak-iyak pa talaga, eh, may luha pa talaga yung nakikita mo. Ayan, ganyan. Wala kasi ka akong pera kasi wala akong pabili pagkain. Bukas wala na akong makain. <laughs> Wala na akong makain. <laughs> Ganyan, mga ganyan sila. Tapos, sabi, meron ng iba na ano, example ganito ha. Alam mo, gusto ko makipag-video call sa'yo sana, kaya lang, wala akong cellphone na maganda. Gusto ko sana kitang makita ng maayos, kaya lang yung cellphone ko ito, oh. Tingnan mo, ang labo-labo na, ang labo. Nahulog. Nahulog kasi ito. Ganito, ganyan. Marami silang rason para makapagbili ka ng ano, cellphone. Makapagbili ka, makapag-produce ka ng mga ano, alam niyo yung mga bagay na ano, marami silang mga paawa effect, mga kapatid. Oo. Paawa effect na ano. So, merong iba naman na, gusto ko sana mag-aral, kaya lang, wala naman akong pera. Tapos ikaw naman, ito, di ba, jowa ka, di paaralin mo. Ito, sasabihin ko ha, pag ikaw OFW ka, oo. Lalo na sa Pilipinas, ang jowa mo nasa Pilipinas, be aware lang po kasi hindi po lahat ng nasa Pilipinas talaga ay may magandang hangarin. Totoo po yan. Marami akong mga naging kaibigan na OFW na talagang nadadali talaga sa ano. Meron pa nga akong isang kaibigan sa Hong Kong. As inaawa talaga ako sa kanya kasi nagpagawa pa talaga sila ng bahay, ginastusan niya si Guy. At the end of the day, kanino bahay yun? Sa kanya yun. Nagtrabaho yung guy, sa kanya, nag-ano siya. Alam mo, at the end of the day, pinagpalit, iniwan pa rin siya. Tapos inangkin pa ni guy yung ano, yung bahay na ano, pinapatayo. So, there are a lot of, ano, kahit sa Tulfo ka mag-search, marami talagang ganyan na manggagamit. Oo, meron naman talaga mga kapatid na Hindi ko masasabi na ano, meron din naman talaga na, hindi naman sa nagpapaawa effect, hindi ko sinasabi magagamit yun. Kasi yung kunwari, may nagbigay sa'yo, kunwari ako may nagbigay sa akin, eh hindi ko naman talaga hiningi sa kanya, huy, bilhan mo naman ako kasi wala akong ganito, ganyan, bilhan mo ako. Hindi naman talaga ganun. So, nagkusa lang talaga na nagbigay, okay lang yun. Kasi nagkusa namang nagbigay. Hindi ka naman nagpapaawa effect na nag-iiyak-iyak ka talaga dyan, na nagpaparinig ka talaga ng bonggang-bongga sa kanya, maya-maya, di ba? Parang ano lang ba yung kusang loob lang, parang gift lang. Ganon, parang gift lang, tapos kayo naman talaga. Di ba? Kasi, ano, so, wala lang yun. Kasi magkaibigan lang kayo, hindi mo naman talaga, hindi ka naman talaga nagbuwis luha talaga niya bonggang-bongga, tapos binigyan ka, hindi ko po sinasabi na ikaw ay manggagamit, okay? Kapatid, nagkaintindihan tayo? Ayan. So, ang akin lang po sinasabi, ayan lang po talagang nagpapaawa effect. Kung alam mo naman talagang ano, di ba? Nagpapaawa effect talaga yung mga yon. Talaga. Tapos, meron din namang ano, manggagamit na dalawahan o iilan. Meron din manggagamit na stick to one na hanggat kaya, hanggat may mahutot pa siya sa'yo, stay talaga siya sa'yo. Meron din naman na ano, ganun. So, ganun po ang scammer, kapatid. There are lot, marami talaga siyang rason para magbigay ka. Marami talaga siyang mga masasabi sa'yo na naawa ka sa kanya na need mo talagang magbigay. O minsan, may sinasabi nila na magnegosyo tayo. Okay? Parang ka na rin na-scam yan kasi nagninegosyo tayo, lalo na pag nasa Pilipinas, sabi nila na magnegosyo tayo, tapos padala ka ng padala ng pera, tapos hindi mo alam, hindi na nila ibibigay yan sa'yo. Pag wala nang padala, wala, tiway na, wala na. Nasaan na yung sinasabi niyang negosyo? Oh, tapos sabihin nila, paggawa tayo ng bahay. Oh, nagpagawa nga ng bahay, katulad nung sa kaibigan ko sa Hong Kong. Oh, kaninong bahay yun? Sa kanya. Oh, tapos ngayon, napunta sa lalaki na. Oh, si lalaki, kasi si lalaki na may nagpagawa, di ba? Sa kanya nga yung pera. Wala siyang nagawa ngayon. So, it's very hard. So, pag alam nyo na mas maganda pa nga talaga yung ano, hindi na kailangan talagang mag-ano, hindi mo talaga kailangan gumastos para lang magkaroon ka ng forever, kapatid. Oo, hindi mo naman talaga kailangan gumastos. At the end of the day, hindi mo naman talaga kailangan gumastos. Oo. Pagdating sa pag-ibig, hindi mo kailangan gumastos. Paulit-ulit talaga, hindi kailangan gumastos ang sinasabi ko. Paulit-ulit talaga, kapatid. Alam mo kung bakit? Oo. Inulit-ulit ko talaga yan para mailagay natin sa ating isip na hindi na talaga natin kailangan gumastos. Oo. Kasi ang tunay na pag-ibig, hindi na susukat sa kung gaano kalaki ang perang naibigay mo, kung gaano kalaking perang natatanggap mo. Hindi po ganun ang tunay na pag-ibig. Kung hinahanap mo ang tunay at totoong pag-ibig, totoong ano, partner in life, okay? So, ganyan po mga kapatid. So, sa number 3, maano mo lang talaga yung tao na ano, na May magandang hangarin sa iyo. Yung ang gusto lang talaga ay magkahanap ng taong magmamahal sa kanya. For me lang is simple lang. Nag-aano lang sila. Manghingi lang sa iyo ng ano, masaya na yan sila. Bigyan mo lang ng message na sweet araw-araw, lalo na sa umaga, pagkagising niya, may mabasa siya. Ganun. Tapos, pag ma-birthday niya, kunwari nasa Pilipinas, pag ma-birthday niya, bilhan mo lang ng cake yan. O di kaya ano, bilhan mo ng ano dyan, spaghetti dyan, or kung anong handa, basta, oh, surprise mo. Pero huwag mo namang singilin yan pag naano, kasi inano mo yan, sarili mo yan desisyon. Mamaya niyan, ipatulpo mo pa, hindi. <laughs> Hindi, hindi ko naman sinasabi na ano lahat, ganun. Pero, masaya na yan, hindi na yan kailangan pa talagang gastusan. Hindi mo na kailangan gumastos kasi mas matutuwa yung ano, yung partner mo, yung magiging partner mo or partner mo, sa bibigyan mo lang ng oras, alam mo yun, panahon lang, pagmamahal, respeto, okay na yan sila, hindi na talaga kailangan ka pang gumastos. Oo, mas ma-appreciate pa nila yung mga bagay na bibigyan mo lang ng bulaklak, bilhan mo lang, or di kaya i-ano mo lang, alam mo yung mga ganun, mga sweet to sweet, mga ano lang. Next na natin yan ano, oo, mga ganun lang na bagay, masaya na yung mga yan. Hindi na kailangan talaga ng bongga-bonggang pang ano, bonggang-bongga pa talagang gagastos ka mga kapatid. Kasi magsistick yan sa'yo kung ang hanap niya ay totoong pagmamahal. Magsistick yan sa'yo kahit hindi ka nagbibigay ng pera, kapatid. Oo. Pagka nagpamakaawa yan, pagka may sinabi yan na need mong gumastos, tapos hindi ka makagastos, hindi ka magbibigay, hindi ka mag-ano, tapos hihiwalayan ka niya at marami siyang rason sa'yo, kapatid, huwag kang manghinayang. Huwag kang manghinayang. Hayaan mo siyang mawala sa buhay mo. Okay? Dahil yan po ay nag-stick sa'yo kasi may purpose siya, may kailangan siya sa'yo. Okay? Mas maganda po yung mahal ka niya. Kailangan ka niya kasi mahal ka niya. Hindi yung mahal ka niya dahil may kailangan siya sa'yo. Okay? So, huwag po kayo manghinayang na hindi may sinabi siya sa'yo na kailangan mong bilhin, may sinabi siyang ganito, ganyan, eh, hindi niyo maibigay. Huwag po kayo manghinayang dahil para sa akin, magsistick yan sa'yo. Diyan mo maano yung tao, masusukat yung tao kung hanggang saan nga ba siya, kung ano nga ba yung gusto niya sa iyo. Nabisaya na tuloy. So, ayan po. So, ayan lang po ang aking masasabi. Naway may maano kayo, may matutunan kayo sa aking sinasabi, kapatid. Okay? So, thank you for watching. Thank you at na tinapos mo talaga ang video na ito. And bye-bye for now. See you next time around sa next video ko. And check sa aking previous video, mga kapatid. Thank you for watching. God bless!